Init. Yan. Kumuha pa rin. Hindi ako kumuha ng langis niyan, ha.
Tapang mo ah.
Hindi ko kukunin yung langis niyan. Visit yan. Pag napachange oil yan. Bayaran ni sir yung araw ko ngayon.
Bayad naman daw yun. Bayad naman kaso lang.
Ngayong araw. Sayang effort ko dun eh.
Ah, ganun.
B B M din sir eh. Nilipat ng jeep sa ano.
Ano, ano?
Wala kayo langis.
Um, so, bigay ko yung sweldo nyo.
Eh sir, may ano pala ako. 'Di ba kung halimbawa na na kay Sir Val kung kung itutuloy niya yung franchise na to, 'di ba one week kami. Kung halimbawa na, 'di ba sabi niyo nga, kung babalik kami o i-absorb kami or kung sino man yung i-absorb, ah, paano yun?
Ah.
Paano yung ano kaya, ano may, may compensation bang magaganap or what? Or something?
Compensation.
Oo. Kung halimbawa na ano. Kasi syempre, hindi naman kasi ano eh, hindi naman kasi ganun kadali.
Ilang months na? Ilang months kayo dito?
Kung iaano mo sir, makita niya naman rin sa system kung halimbawa na ano.
November, November, kailan kayo nagsimula? November. September, sir. September.
Mm.
sixteen. Five months, six months.
Oo.
Yung week nawawala, mawawala kayo?
Hmm, kung halimbawa, siyempre, hindi naman ganun kadali rin yun.
Mm.
Lalo na yung in-stay mo dito, tapos yung mga time na ano mo, nandoon na rin yun. Hindi yan ganun kadali din. Kung sa bagong management, kung pipiliin yung mga magig, ah, ano, ma, kung pipiliin or i-absorb lahat, okay, which is good, yung lahat. Pero kung pipiliin lang, although, may chances na hindi talaga mapili. Pero, kung sa bagong management sila, pero, ako, compatible ako kasi kompleto naman ako ng ano eh, na kahit saan naman ako magpunta.
Mm.
Pwede ako sa kasa, pwede ako sa ano, kasi may papakita ako. Mga N C, TESDA, yun lang. Yun lang yung ano ko. Kung hindi naman mapili sa pag-absorb, okay lang din. Hindi naman ako nag-ano dun. Pero yun lang, yung compensation kasi siyempre, unang-una, kahit pa paano, ano, hindi ko naman masasabi na kumita rin, pero yung ginugol mo, yung ginugol mo dito, yun lang yung inaano ko.
Yung?
Yung ginugol ko dito, na ilang months, yun lang.
Ano yun?
Yung in-stay ko dito na may gawa, ganyan, compensation. Kia pa yan, Kia, ba?